Hi, kamusta kayo? Eto na naman ako. Kakagising ko nga lang ng time na alas 6 na nga ako ng hapon nagising. Dahil nga masakit ang puson ko dahil may dalaw ang nanay nyo. At pagising ko nga, ganito nga kakalat ang bumungad sa akin. Napakagulo nga ng bahay namin, parang may bagyo. At pagising ko, tinupi ko na nga itong mga labahan na nilabahan ko kahapon. At inayos ko na nga itong mga uniform ng anak ko na paplansyahin ko mamaya. Ang haba nga ng tulog ko pero ang dami ko namang gagawin ngayon. At tinupi ko na nga itong mga to para mawala na sa paningin ko. At nilagay ko na rin to sa mga drawer nila. At pagkatapos, sinunod ko na nga itong linisin tong pinaglimliman ko dito. At sunod naman na nilinis ko yung higaan ng mga anak ko. Pati itong mga suklay namin pakalat-kalat kahit saan-saan na nakakarating. Hindi ko na nga sineryoso yung paglilinis ko kasi gabi na rin. Gugulo rin naman yan mamaya. Pati charger namin may pakpak na rin. At sunod naman itong mga laruan naman ng anak ko na nakakalat ang nilinis ko. Napakadami kasi niyang laruan kaya pakalat-kalat na lang. Ang daming kinalat ng bunso ko. Ganito talaga siya kapag dito nakatambay sa loob ng bahay. Pakalat-kalat yung mga laruan niya. Ginugulo niya talaga lahat. Laruan nga eh. Kaya natural lang talaga na guguluhin talaga niya yan. Inarrange ko na nga to sa lagyanan ng laruan niya mamaya yan, kakalat na naman niya yan. At sunod nga nilinisan ko itong lamesa namin na parang may piyesta. At sinara ko na yung kurtina, baka may tiktik pa. At sunod naman na nilinis ko itong mga plato, hinugasan ko na rin kasi nakakahiya naman sa kumain. At nilagay ko na nga rin to sa drawer, kahit basa pa matutuyo rin naman yan. At pagkatapos ko kumain na nga rin kami, dilata nga lang yung inulam namin, kakahugas ko lang, hugas na naman. Dito na nga lang kami kumain sa kama dahil request ng anak ko, dito na lang daw siya kakain dahil manunood nga raw siya ng horror. Ay, ng cartoons pala. At ito nga yung cartoons na pinapanood nila, pati ako nakinood na nga lang din. Ipas natin. At pagtapos namin kumain, naligo na nga rin kami lahat. At ito nga, pinapatuyo ko na nga rin yung buhok ko dahil nga matutulog na ako dahil nga ang sakit man puson ko. At pati nga yung buhok ni Kimby, binrower ko na rin dahil hindi ko talaga pinapatulog yan sila na basa ang ulo dahil masama nga raw yan. At sunod naman si Kuya Rasin, hinilit-ulit ko pa nga yung ulo niya dahil nga raw napakalamig, pati yung mga rab ko pinagsusuot din nila dahil nga nilalamig nga sila. At ang sunod naman na ginawa ko, nilagay ko na nga tong mga unan ko sa gilid-gilid dahil hindi ako natutulog na wala talagang tandayan. Tanga-tanga talaga, nilinis na, kinalat na naman. Ano ba naman yan, Mars? At paghiga ko, kinuha ko na nga tong green book ko para mag-record ako. Kung nakailang oras ako sa pagla-live ko para ma-monitor ko kung magkano ang sasahurin ko ngayong buwan sa live stream na pinagtatrabahuan ko. At pagtapos ko, sinabihan ko na nga tong dalawa ko na to na matulog na dahil anong oras na. Para makatulog na ako ng maaga, pinatulog ko na silang dalawa. At nung natulog na nga sila, yung dalawang anak ko naman ang sinabihan ko matulog na. At ako naman ang matutulog dahil gabi na rin, nabitin kasi ang tulog ko kanina dahil nga masama ang pakiramdam ko. At ipapakita ko lang sa inyo saglit yung remote na hawak ko. Yan yung ginagamit ko sa pagbablog ko na kahit nasa malayo ako, napipindot ko lang yung camera niyan. Hindi ko na kailangan iset yung camera niyan o kaya galaw-galawin dahil di-remote na yan. Napaka-easy lang gamitin yan, yun lang.